Good morning, good morning mga kamixvlog. <laughs> Eto ngayon mga kamixvlog, first morning ngayon mga kamixvlog ng ating kalapati dyan sa loob ng ating kulungan. Ayan. Sa ating loft, sa ating bagong mini loft. Ayan. At try natin sila pakainin mga kamixvlog kasi kahapon pinakain ko sila. Nagkakagulo sila. <laughs> Hindi nila alam na nibago sila sa kanilang bagong tahanan. So, ayan mga kamixvlog, oh, namimintana sila, oh. Oh, di ba? <laughs> Ilang masamang nangyari kamixvlog kahapon, naipitan tayo ng ugat sa paa, sa binti. Ayan ang ating paa. Yan. Kaya ika-ika tayo maglakad. Itatry lang din natin ulit kamixvlog kumuha ng video. At patutukain ko sila kamixvlog, bigyan ko sila ng kanilang breakfast. So, saglit lang mga kamixvlog. Ayan sila mga kamixvlog, oh. Meron tayo ditong patuka. Ayan. Kahapon di ko sila nakuhaan ng video mga kamixvlog kasi nagkandagulo sila dito sa loob. Di nila alam kung saan sila dadapo. Ayan, nilagyan ko na rin sila dito ng inumin. Hindi ko pala to sinimento kamixvlog, no? Kasi wala na tayong oras. Yung side natin, hindi, sisimentohin ko rin to mga kamixvlog. Pero sa ngayon, ganito na lang muna. Ayan sila, oh. At least natuto na silang dumapo. Ayan. Pero yung iba, kung saan saan pa rin nagdadapo. Ito yung iba, oh. <laughs> Ayun mga kamixvlog, bigyan na natin sila ng kanilang almusal. Ayan sila, oh. <laughs> Meron pa dito. Tingnan natin kung mapakain na ba sila ng maayos kasi kahapon kagulo sila dito kasi nanibago sila sa kanilang bagong tirahan. So, i-try natin pakainin ngayon kung makuha natin sila ng video na maayos. Nanibago talaga sila, oh. Di nila alam kung saan yung kainan nila. So, try natin dito mga kamixvlog, no? Ayan.
Muna. Ubusan ka na. Ayan sila mga kamixvlog, oh. <laughs> Ito yung iba. Ubos kaagad yung kanilang patuka dahil kahapon konti lang yung patuka na nakain nila. Ganong nanibago sila dito sa kanilang kulungan. Nanibago sila sa atin ditong Flyers Loft. Ito. <laughs> Ayan ang iba, oh. Ayun pala mga kamixvlog, no, yung PVC na yan, ginawa ko lang dito kahapon. Bago, pagtapos natin sila mga kamixvlog ilagay natin dito kahapon. Ginawa ko tong PVC na to, hinati ko lang. Tapos nilagyan ko ng kahoy dyan sa magkabila ang dulo para hindi tumaob. Nilagyan ko na rin sila mga kamixvlog dito ng ayan. Ayan si B1 tsaka si B2 mga kamixvlog, oh. Ayan si B1 tsaka si B2 tsaka yung isang red bar. Ay, itong checkered na to, yung mga young birds natin. Hinalo ko na sila dito mga kamixvlog sa mga breeders kasi wala tayong space. Ito lang yung space natin, tatlong kwarto. Ayan. Kasi pag umuwi tayo mga kamixvlog, paghiwalayin ko yung babae sa lalaki para Hindi sila magpares ng magparisan kasi baka mamaya mangitlog. Sayang lang yung itlog, di naman natin yun mabubuhay mga kamixvlog. Kasi malamang di natin malagyan ng singsing. Itong dalawang kwarto mga kamixvlog, paghiwalay natin yung lalaki tsaka sa babae. Ito yung PVC na ginawa natin mga kamixvlog, oh. Ayan, ginanan ko lang yung kahoy. Ayan. Tsaka yun sa kabila, ganun din. Tapos nilagyan ko ng itong paa para di matumba. Tsaka dito para hindi lumusot yung patuka. Ayan, nilagay ko ng ganyan. Ayan, oh. Hanggang ngayon, naiilang pa rin sila dito sa ating bagong kulungan. Ito si Christmas mga kamixvlog, oh. Ayan, oh, sa bubong. Ay, sa dingding nakakapit. Christmas. Mailap na siya mga kamixvlog kasi hindi na siya masyadong nahahawakan. Ito si ano, Bulik. Si Bulik, ayan si Bulik, oh. Si Tiger. Pinangalan ng pamangkin ko si Tiger, pero si Bulik tawag ko dyan, si Bulik. Ayan. Parang manok. <laughs> Kung manok yung kulay niya, manok. Yung pangit ng laki ng ilong. Yun lang, ang ating ilaw, kinapitan na. <laughs> Yung pang isa, kukulit nyo ah. Oh, Christmas! Sige, magduyan ka dyan. Ang ating ilaw, kinapitan na ni Christmas. Sige, duyan-duyan ka na. Duyan. Puta ka.
Ito pala mga kamixvlog yung ating ipapainom ngayon. Honey na merong garlic tsaka itong mint. Yung mint kasi mga kamixvlog, ano natin, ilagay natin sa inumin kasi pag sobrang amoy ng bawang, di nila iniinom na ano sila, natatakot na uminom or naiilang silang inumin. Kaya lagyan nito ng mint kasi mabango para pampawala na rin ng amoy ng bawang. So saglit lang mga kamixvlog, no.
So ayan mga kamixvlog, ilagay na rin natin yung ating tubig. Ayan ang ating tubig. Hindi pa natin din napalitan ng tubigan. Saka doon. Ayan. Ayan kung nakita niyo. Ayan. Nailang din sila uminom kasi mabantot nga yung garlic. So, ayan mga kamixvlog, no? At end na natin yung ating video. At salamat sa panonood mga kamixvlog. At sa suporta sa aking munting channel. So hanggang dito na lang mga kamixvlog. Hanggang sa muli. At see you sa sunod nating video mga kamixvlog. Salamat. God bless. Paalam.